Hi guys, good morning. So nagbabalik po tayo at syempre, ito yung ano natin, yung kakain muna tayo kasi ang kanin po natin ay mais. Ayan po yung ating mais na kanin. Ayan. At mainit pa po talaga yung ating mais na kanin. At syempre may pansit po tayo dito guys. Ayan yung ating pansit. Ito lang yung ulam po natin. Simpleng ano lang po to. Simpleng pagkain lang po to. At yung paborito kong ulam na ang paksiw or tinatawag na inunon. Ayan. Binili ko po yan kahapon. At syempre, kakain muna tayo kasi alam niyo guys, pagkatapos ko itong kumain ay nagtitake po ako ng vitamin C at vitamin A. Magmumukbang po tayo. By the way guys, gusto ko munang lagyan ng aking paksiw ng sobrang anghang. Ito talaga yung aking ilalagay na sili. So maglagay po tayo ng sili guys. So para mas sobrang anghang po yung ating paksiw. Yan. Ito yung mga maliliit. Dito muna natin ilalagay. Yan po guys. Para sobrang anghang talaga, so magsisili po tayo para matanggal yung lansa or ano niya. Ayun po guys, so, yun po yung ating sili, paksiw, at ang ating bihon at mais yung ating kanin. At dito po natin nilagyan mo natin sabaw dyan kasi masarap kasi pag may sabaw nito, ilagay natin yan lahat. Diba? At ating ano yun. Para masarap. Para sobrang sarap. Pipigain po natin. So, ayan po guys. Naglalaway po tayo. Kain muna tayo guys. Kain! Ayan lang po. Kasi guys, bagong riban kasi yung buhok ko. Kapag kasi napaliban mo kahapon. Mukbang muna tayo guys. Ito yung simpleng pamumuhay lang po talaga to. Ang sarap.
Ako talaga guys, mahilig talaga ako sa ano, maanghang. Kain guys. Ako talaga mahilig talaga ako sa maanghang. Ito yung masarap na ulam talaga na combination. Kasi itong mais po ay nagbibigay po siya ng anti-sugar. Kasi kaya kami nagmamais kasi si Papa gusto talaga niya mais. Itong sili po. Masarap kasi pag may sili. Masarap kasi pag may sili. Yung maanghang yung manghang yung kinakain mo. Wow. Masarap. Ganito ako guys. Gusto ko talaga, maanghang talaga yung kinakain ko. Kaya masanay na kayo kung pagkakain ako ng ganito kasi gusto ko maanghang.
Ang sarap, guys. Masarap. Alam nyo guys, medyo tumalab na po yung anghang ng bibig ko. Medyo sobrang anghang na. Alam nyo guys, medyo maanghang talaga. Kaya, nag-electric fan ako kasi sobrang pinapawisan ako sa sili. Kasi pag ito kasi ako, pag napil ko na yung sili na sobrang anghang na, yun, titigil na po ako. Pag ang akin lang is may ano lang ako, may maano lang akong anghang sa bibig ko kasi masarap talaga kumain pag maanghang.
Ganito na po ako. Pag napil ko maanghang na yung bibig ko, tsaka lang ako titigil na kakain ng sili.
Ano, maganda.
Guys, tapos akong kumain, guys. Okay.
Ako rin hugas na baso kay.
Ako malapit ako matapos. Diba?
Di na nga oh. Ay, pahingot pa.
Tapos akong kumain.
Bagay man dagway ah. Ano mo kang now?
Kaya guys, thank you so much guys and God bless pa man.